Good morning po. Yan, ang laman ko ng tindahan, wala na. Yan. Kaunti na lang po ang laman. Yan. Yan lang. Konti na lang po. Konti na laman ng tindahan ko. Tsaka ayan, kape. Yan na lang po. Ang hirap po talaga ng walang pera, walang sarili kang puhunan. Yan ang puhunan ko ay utang yan po sa 5-6. Araw-araw po ang hulog niyan. Wow. Bali, 350 po. Yan. Yan naman po, ayan ang alaga kong apong makulit. Dalawa po yan. Yung isa nandun kay papa niya, kay mama niya. Smile! Say hi, good morning! Good morning, Jalea. Yan, ang mga kalat niya, oh. Kalat niya yan, oh. Hirap ng lola mag-alaga. Ito. Finally, ito, tapos ko na rin po itong hulugan. Yan. Hulog ko rin po yan ay sa 5-6 din po. Tapos na rin po yan. Sa tiyaga lang po. Yan, laman lang po yelo. Tapos yan, tubig. Tapos soft drinks. Yan. Dito ka na, huwag kayong kumuha dyan. Yan po. Kamay, kamay. Oh, yan po, yan. Ito naman po ay ang upa ko dito ay 3,000. So, ang nagbabayad po dito ang nanay nitong batang to. Kasi hindi ko naman po kaya. Kung ako po ay may trabaho, kaya ko pong mangupahan. Kaso po ay taling-tali po ko dito sa apo ko. Ayan po. Ang bayad naman po sa kuryente, ako nagbabayad. Minsan ang bayad ko 1,100 plus. Ngayon, nabayaran ko ay 1,216. Laki na eh. Doon ko lang din po hinuhugot sa inutang kong 5-6. Di ba ang hirap? Minsan napapaluha na lang po ako pag wala na pong puhunan, wala na pong laman ng tindahan. Sabi ko nga sana may magsuporta, kaso wala. Yan. As in, ang tubig ako rin din po nagbabayad. Ang bill ko ng tubig ay minsan 180, 200, yan.
As in, napakahirap po. As in, ako lang naman po lang mag-isa. Kaya nahugot ako ng lakas. Yan. Dito po ako nahugot ng lakas, apo ko. Yan, apo kong makulit. Dance muna ikaw, dance. Dance muna, bilis. Galea. Galea. Galea, Galea. Diyan lang po ako na lakas ng loob ko. Shhh, Galea. So, mga aking mga anak naman po, malalaki na po sila. May kanya-kanya na po ang sariling buhay. Hindi mo talaga ako kailangan ng umaasa ng tulong sa kanila. Kasi kung may mga pamilya na rin din po sila. Kasi dito sa bahay, kami na lang ng apo ko. Pagdating ng araw, yan, kami lang dalawa po. Hanggang gabi na po yan. Kasi ang apo ko hindi naman po dito naglalagi. Yung isa kong apo. Dahil nandun sa ang papa nila ay panggabi. Pagdating ng araw, kinukuha. Minsan po yan, wala pong nabili. Nung marami pong laman yan, marami nabili. Siyempre, kasi marami pong laman. Ngayon ay wala. Kasi doon ko lang, kinukuha ko lang din ng pagkain ko. Bili po ako ng bigas, ulam. So, dyan lang po ako nahugot. Lahat-lahat. Kasi kung hindi rin po ako na utang sa 5-6, wala nang din po ako pagkukunan ng pera. So, konting tiis, nagtitiis lang din po. Dahil lang po sa mga apo ko. Yeah, hello! Say hello! Ayan. Ay! Dahan-dahan.
Ayan. Ito naman, malawak na din po. Ito ang higaan namin, oh. Marami pang kalat. Dahil hindi pa ako nagliligpit. Dahil ginugulo pa ng apo ko yan. 1,000 po to. Jalea, pas, oy, psst, wag yan. Pero kung ako'y magtatrabaho, sobrang sobra pa po. Kahit hindi na po ako mangutang ng 5, 6. Kaya ko pa naman magtrabaho kahit ako ay 53 years old na po rin ako. Ayan. No, shh, ang laki-laki naman ng tsinelas mo, Jalea. Jalea, ang laki-laki naman ng tsinelas mo. Oh. Hindi. Kay ate yan eh. Oh, hindi na, hindi na. <clears throat>